Action. Right camera, action. Ito tayo ngayon. Ito kami sa, ano, sa College of Dentistry. Masakit kasi yung, masakit kasi yung ngipin ko. Papabunot na ngipin. Eh kaso, alas otso na. Eh sabi, alas singko lang daw pwede. Philip, parang may gusto kang sabihin ah.
Ha?
Parang may gusto kang sabihin. Wala, wala. Mga ganyan mo, parang may tinutukoy ko eh.
No. Ayoko na kasi ibunyag yung nangyari, yung mga nangyari.
Hindi.
May, may insidente kasi na yung isa nating kaibigan, parang nagtatampo na sa atin. Parang, ano, medyo naibunyag yung sikreto niya.
Parang, parang alam ko na yung sinasabi mo.
Malungkot rin ako eh, nung nasabi ko, hindi ko naman sinasadya yun.
Oo naman. Oh, hindi, huwag na natin pagkalat. Di na lang may tutulong natin sa kanya. Ha? Lalagay ba natin sa YouTube to? Hindi, pag nilagay natin...
Oo, oo, <laughs> oo.
Hindi kasi, pag nilagay natin sa YouTube to, marami makakita eh. Diba?
Hindi, hindi. Mahal na mahal natin yan eh. Alam ko, nasabi ko na baka gabi. Sabi, sa gabi nga pala, uh, nag-celebrate ako ng birthday ni Barot. twenty-seven na siya ngayon.
Gago ka.
Eh, hindi, huwag na natin pangalanan.
Oo.
Yung tinutukoy namin, kaibigan namin yun eh.
Oo.
Masakit naman para sa kanya yun eh.
Oo, huwag ka magbibigay ng code name.
Oo. Itago na lang natin yun sa pangalang Mark Anthony Padre.
Oo, sige. Kaibigan natin yun eh. Ay, hindi.
Oo.
Kahit ako, ayoko rin siraan yun.
Oo. Kasi wala ka nang sisirain eh. Paano pa sisirain yun? Sira na talaga yun eh. Buong pagkatao ng sira na. Wala na talaga.
Hindi, pare. Alam mo nung, kasi nung bata pa yun, maputi yun eh. Maputi yun.
Alam ko maputi yun.
Nasira lang eh.
Maputi ang polo nun.
<laughs> Saka pag ngumingiti yun, maputi.
Pag, pag humingit yun, maputi yung ano nun, yung kilagit, yung ngipin nun.
Oo. Oo.
Oo naman.
Eh, okay naman yun eh. Kaya pero ayoko rin siraan sila. Kahit ako, nung nalaman ko na tumayo sa alpas, nagulat ako.
<coughs> Hindi kasi, ikaw ba naman eh, no?
Oo.
Medyo masakit na yung tiyan mo. Tutuloy ka ba ba? Papasok ka pa rin ba?
Hindi na ako papasok.
Ako hindi na rin ako papasok.
Doon na lang ako sa bahay namin.
Sa bahay may, sa bahay may banyo.
O kaya, punta ako ng diaper.
O kaya, kung ano, hindi, magdala ka ng papel.
Oo.
Bili ka ng dyaryo, balot mo dun, hagis mo sa kabilang room.
Kaysa naman sa pa sa kaibigan mo.
Oo. Hindi, ang masama dun, sumulat pa siya.
Ay, hindi.
Oo, hawakan mo.
Ano, ano, ano man naman ang sulat?
Hindi, sumulat siya kay Peng eh.
Oo.
Sinulatan niya.
Oo.
Sabi, Dear Peng.
<laughs>
Hindi, parang masyadong bulgar to, sinabi yung salita ko na eh.
Oo. Itago mo sa ibang pangalan.
Itago natin yung salitang yon sa pangalang,
Oo. Monterey.
hindi, hindi, di ba?
Ay, bulgar pa rin, bulgar.
Bulgar. Dear Monterey, Dear Peng.
Malalaman pa rin na si Mark.
Ako ngayon ay nagdadalamhati. Ang aking kalooban ay nagdadalamhati dahil ako ay merong L B L.
Yun.
L B L. Kasi pag sinabi natin ng masyadong bulgar eh.
Oo. Saka ang pakit pakinggan.
Hmm.
Oh, ano pa ba? Hindi, hindi kasi parang, parang tinutulog na natin siya masyado. Kahit, di ba, alam mo naman, kaibigan natin yun. Ikaw, gusto mo ba masisiraan yung kaibigan mo?
Hindi.
Tumae lang naman eh. Ano na kaya, tumae lang. Pagtanggol na lang natin.
Oo. Yung sa, yung mga nangangati sa kanya, tumigil na kayo.
Oo. Huwag niyo asalin na tumae.
Tumigil na kayo.
Tao lang yun eh. Pero mali yung ginawa niya.
Oh, mali yung ginawa niya. Explain before you complain.
<laughs> Sabi na. <laughs> Para sa M M D na.
Hindi yan bulaga, ah. Hindi yan sinabi ni Joey.
Oo. Sorry.
Oo. Oo.
Kasalanan din. Parang mali talaga eh.
Oo.
Ayaw, ayaw na, ayaw na pabahan yung usapan. Ayaw na pagkalat. Lalagay ko pa sa YouTube. Huwag na.
Huwag natin ilagay sa YouTube.
Huwag na.
Nakakahiya.
Ah, kaya eh. Baka malaman pa ng mga classmate natin ng high school.
Oo. Hindi, hindi nila alam yun.
Hindi nila alam yun.
Tayo lang nakakaalam yun.
Oo.
Hindi, ang totoo yun, ano eh. Isa lang talaga nakakaalam nun. Si Teng lang.
Sino ba? Si Ting.
Eh si Teng naman, napakawala ko.
Mabait. Mabait din, mabait si Ting.
Mabait si Teng. Mabait.
<laughs> Mabait pa. <laughs> Mabait talaga.
Hindi. Alam mo, mabait si Teng eh.
Mabait.
Mabait.
<laughs> May sakit yun sa bagay. <laughs> Huwag na
Wala nang baga si Teng eh. Wala nang baga, kaya hindi hindi.
Hindi, hindi, alam mo, si nagpa-x-ray.
X-ray.
X-ray. Itlog. Itlog.
X-ray. Hindi, alam na ganito yung nasabi ni Aaron dati. Alam mo ba yung pag hindi ka tinatamaan ng bala? May, may suot daw siyang bulletproof. Bulletproof. Yun.
Hindi si Arlo din mahilig sa karayom yun.
Hindi natin, hindi na tayo maingay ah.
Ay, hindi. Lumiligaw tayo. May nadadamay pa si Teng, nadadamay si Aaron.
Oo.
Kung maninirahan tayo, isa na lang.
Oo.
Pero kaibigan natin si Mike eh.
Itago natin siya sa pangalang ano, HellBoy.
Ano? HellBoy.
HellBoy.
Parang isa ng HellBoy eh.
Oo, tayo siya nga lang.
<laughs>
Hindi. Alam mo, bilang ina, kung ikaw, eh, ang anak mo, medyo na natap. Sabihin mo yung salita niya, ha? Ayoko sabihin.
Natapos na.
Oo, yun. Hayaan mo pa bang pumasok yung anak mo?
Hindi na ako papasok.
Wala talaga.
Masama ko. Hindi ang masama nun. Eh di ba, nag, nag, na-open na ni Teng sa atin yun. Tayo naman, naniwala tayo kagad. Patayin ko na. Ah, totoo sa akin. Naniwala tayo kagad. Dapat di mo na tayo naniwala sa ano ba, ebidensya. Ito naman si Mark, inamin.
Oo.
Hindi ako tumayo sa B M three. <laughs> Hindi ako yun. Alam ko na yan eh.
Gawin.
<laughs> Stop na natin.